Paano nga ba nagkaroon ng M N L F sa Mindanao? Tungkulin ng sanaysay na ito na iposisyon ang kontemporaryong kasaysayan at Jama Mapun, Kalagan, Kalibugan, Palawani at Molbog. Tinatayang ten to fourteen percent ng one hundred twelve milyong Pilipino ay Bangsamoro, Moro, Lumad at Kristiyano, na bumubuo ng twenty percent ng populasyon ng Mindanao. Ang Mindanao, na ikalawang pinakamalaking isla ng Pilipinas at isa sa mga pinakamayaman sa likas yaman ng bansa, ay tirahan din ng mga pinakamahirap na Moro at mga katutubong mamamamayang Lumad. Ang mamamayang Moro ay makikita sa gitnang Mindanao, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi at Palawan. Ang karamihan sa mamamayang Moro ay mga magsasaka na nabubuhay sa pagsasaka at pangingisda. Ang kanilang pananampalataya sa Islam ang nagbigay ng kakaibang karakter at konteksto na iba sa mga katututubong mamamayan. Ang terminong Moro ay masama at derogatoryong tukoy ng mga Kastilang mananakop sa mga grupong Muslim na lumaban sa kolonisasyon ng Kastila at Kristyanismo. Ito rin ay naging termino sa nagpapatuloy na pakikibaka laban sa kolonisasyon, diskriminasyong institusyonal at pang-aapi ng Estado. Bukod sa inagawa ang mga kolonyalistang dayuhan at ng itinatag na republika, inagaw at inangkin ang ang kanilang mga namanang lupaing ansestral, dala-dala ng mga land grabber ang mga titulo ng pag-aari na ginawa sa Maynila.